Isang technique para ma-improve ang Pancit Cabagan at maging patok sa panlasa ng mga customer. Hello mga boss, kumusta kayo dyan? Ako nga pala si Cristopher Orbillo, ang may-ari ng Blesilda's Special Pancit Cabagan. Guro na nagnenegosyo. Nagtuturo sa umaga, nagnenegosyo sa gabi, pati na rin pag weekend. So ayan, nandito ako ngayon sa gym. So mainit kasi sa faculty kaya dito ako tumatambay ngayon habang bakante ko. So sa tanong na anong technique para ma-improve at maging patok ang lasa ng Pancit Cabagan. Ayan. So kwento ko lang sa Blesilda's Special Pancit Cabagan, nagsimula kami, bara-bara lang dati, hindi siya talaga masarap. Ayan. So ayun, hanggang sa nakapa namin kung paano siya naging patok sa panlasa ng aming mga customer. Nung nagsisimula kami, may mga bad feedback. Sabi nila, hindi daw luto, hilaw daw. Ayan. <laughs> So, ayun, nakakahiya pero tinanggap namin na room for improvement. Ayan. Nung may mga nag-comment din nung nagsisimula kami na maalat. Ayan. May mga nag-comment din na walang <laughs> sabaw. May mga nag-comment din na matigas. May nag-comment din na malabnaw. <laughs> Ayan. So basta hindi talaga siya masarap dati yung Blesilda's Special Pancit Cabagan. Ayan. So nakakahiya sa mga customer kasi yung iba, okay, nag-expect ng to the max, pero nung natikman nila is hindi naman talaga pala masarap. Sayang lang yung pera nila. Ayan. So ayun. Pero yung mga challenges na yun, mga feedback na yun noon mga boss is hindi namin tinake na para ma-demotivate kami or para tumigil. So tinake namin yon at tinake advantage namin yon as room for improvement at feedback para mag-strive pa kami para improve at makuha talaga yung swak sa panlasa ng mga customer. So ayun, ang ginawa naming technique mga boss, meron kasing isang masarap na pansitan, Pancit Cabagan sa Tuguegarao. Ayan, napakasarap yung luto nila at matanda na yung may-ari. So, ayun, habang nag-order kami na ganyan, nandun sa tabi yung may-ari na nakaupo. So, in-approach ko siya. Tita, ang sarap ng ano po ninyo, ang sarap ng Pancit Cabagan ninyo. So, naglakas loob ako na tinanong ko siya na Ano kaya, anong sekreto po naman dito? Kung okay lang po, ma-share ninyo, sabi ko. Ang sabi niya, hindi ko alam bakit di shinare niya sa akin, pero secret recipe or ingredient sana nila yun. Pero shinare niya sa akin, nagulat ako. Ang sabi niya, nasa ano yan, soy na ginagamit, sabi niya. So, nabigla ako, nagulat ako. Ha? Ano po yun, sabi ko. Hindi mo mabibili yun, kami lang yung gumagawa, sabi niya. So, ayun. Kaya pala hindi siya ganun, hindi siya maalat, hindi rin siya malabnaw, basta malinamnam. Ayan. So, ayun, kaya pala ang sarap tita ng pansit ninyo at yun pala yung ano, yung sekreto. So, ayun, inamin ko na na tita, meron po akong negosyong Pancit Cabagan sa amin pero nahirapan kami paano siya improve at gusto rin kasi namin na magkaroon ng side business habang nagtuturo kami. So, ayun. Ah, ganun ba? Sige, pwede kitang tulungan yan, sabi niya. Matanda na yon at wala din silang planong expand yung negosyo nila na ipa-franchise. Basta dun lang sila sa bahay nila, dun sila nagsiserve. Ang lakas yung pansitan nila na yon, Pancit Cabagan nila na yon. Ang daming mga customer. Pero, ayun nga, nagulat ako kasi hindi siya nagdamot sa akin na sabihin na ang sekreto pala ay yung sa ano, sa soy na ginagamit. Kaya sabi ko, "Tita, okay lang ba bentahan niyo po ako ng soy na yon?" sabi ko. Kasi para naman po ma-improve namin yung pansitan namin, yung Pancit Cabagan namin. At bumenta rin kami sa amin, sabi ko. Di bali tita, magkalayo naman po tayo, hindi tayo magkakompetensya, sabi ko. Sabi niya, oh sige, sige, ano, ilang litro ba kailangan mo sa ngayon? So, ayun. Ayan, so natuwa ako kasi pinayagan niya ako na bumili, binentahan niya ako. So, kumuha ko na agad ng ano, kumuha na ako agad ng yung minimum, mga 16 liters, kumuha na ako nun, isang malaking galon. At true enough na ang sarap, true enough na yun pala yung isa sa dahilan kung bakit ang sarap ng kanilang Pancit Cabagan. At nung trinay namin, ayun, yun nga, masarap, malinamnam talaga. At ayun, dito sa amin, yun yung ano, yun yung kumbaga isa sa mga nagpapa-special sa aming Pancit Cabagan. At marami kami dito sa amin pero hinahanap nila yung luto namin. At ay maraming nagsasabi na iba daw sa mga ibang pansitan dito. At ayun nga, yun yung naging sekreto at yun yung naging technique kung paano namin na-improve yung aming Pancit Cabagan. Ayan, nang dahil sa soy ni tita dun sa ano, sa Tuguegarao City. Ayan. So, ayun yung kwento mga boss, paano improve yung lasa at maging patok sa mga customer yung Pancit Cabagan na recipe. Ayan. So, yun yung naging kwento. Kaya ang natutunan ko mga boss is kung maliit tayo nagsisimula, huwag tayong mahiyang humingi ng tulong sa mga malalakas na or sa mga patok na na mga nagnenegosyo. Lalong-lalo na sa mga may edad na mga boss, gustong-gusto nilang tumulong. Ayan, kasi ang nakikita kong nasa-sense kong thinking nung matanda na yun is hindi dapat mawala yung panlasang Pinoy or yung resepeng Pinoy. Gusto nila na mayroong magtuloy na i-improve or ipagpatuloy na ipatikim sa bawat Pilipino yung traditional recipe na yon. Ayaw nila na mawala, ayaw nila na ma-extinct. Kaya gustong-gusto nilang ipasa yung mga technique sa mga bata-bata pa na may interesado talaga na magnegosyo ng ganun, magbenta rin ng ganun. So ayun, yun yung natutunan ko. Huwag mahiyang magtanong sa mga magagaling na, sa mga patok na. Yan, kasi hindi sila matabot. Aminin lang natin na talagang nag-struggle tayo. Ayan, hindi sila madamot para tulungan din tayo na iangat. Kasi minsan iniisip natin baka hindi nila sabihin or hindi sila mag-share kasi ganito, ganyan. Maraming mga tayong iniisip kung bakit hindi nila i-share. Pero yun yung isa sa natutunan ko. Lakas ng loob na magtanong, magpatulong. Ayan. Para matumbok mo rin, makuha mo rin yung tamang panlasa sa sinisimulan mong negosyo na hindi ka magaling at maliit pa lang. So, yun yung natutunan ko mga boss sa kwentong diskarte paano namin in-improve yung Blesilda's Special Pancit Cabagan. Ayan. So, yun nga pala mga boss, kung malapit ka lang dito sa Flora Apayao at naghanap ka ng masarap na makakainan ng Pancit Cabagan, itry mo itong aming negosyong pansiteria. Habang nagtuturo kami, ito yung side business namin. Ayan. So, Blesilda's Special Pancit Cabagan. Nagsiserve kami ng per solo at bilao din para sa mga special occasion. Ayan. So, mag-message lang kayo sa Facebook page namin na Blesilda's Special Pancit Cabagan. Ayan. So, ayun yung nakikita nyo sa background ngayon. Ayan. So, ayun, yun yung tinatrabaho namin, na-execute namin habang kami ay nagtuturo. So, Ayun, salamat sa suporta sa mga nandito na nanonood, sumusubaybay sa aming kwento, sa aking kwento bilang isang guro na may pangarap na magkaroon ng franchising business para sa mga kapwa ko rin guro. Ayan, salamat sa iyo, salamat sa suporta. At ayun, may klase na ako. Kita-kits ulit tayo sa susunod na video. Bye-bye!